Today's video tayo po ngayon ay bibenta ng mga biik dahil hindi na natin sila lahat kayang buhayin o alagaan. So nag-decide ako na magbenta ng mga biik at mag-iwan lang tayo kahit ilang piraso yung kaya lang nating buhayin o alagaan. Siyempre pinag-isipan natin kung anong gagawin natin sa pera pag nabenta na natin yung mga biik na ito. Maya-maya po ay nandito na po yung mga buyer at kukunin nila tong mga biik. So magbibenta tayo ng 10 piraso. Ito na po yung pera sa 10 biik natin. So ang gagawin natin, bibili natin to ng kalabaw. Itong pera na to ibibigay ko kay Papa kasi siya na lang yung bibili ng kalabaw.
Pila budget?
Dahil meron tayong trabaho, hindi tayo makakasama sa pagbili. Hindi natin makukuha na ng video kung magkano o paano bumili ng kalabaw.
Areo?
So siya na lang yung bahala. Sayang kasi hindi ako makasama kasi maaga yung pasok ko. Yun po, nandito na po tayo sa aming bahay. Dahil gabi na akong dumating. Tingnan natin kung nakabili si Papa. Bukas na lang natin titingnan kung nakabili. Magandang araw sa inyong lahat. So nakabili nga sila ng kalabaw. So titingnan natin ngayon. So yun si Mama. Ang sipag niya. Maaga siyang gumigising at naglilinis ng aming bakuran. So kita nyo naman sobrang linis na ng aming paligid. Kahit mahirap lang basta't malinis. Nakakagaan sa loob, malinis na tanawin at saka preskong hangin. So ito na po, papunta na po tayo sa kalabaw na binili ni Papa. Hindi ko pa po ito nakikita kasi gabi na po akong dumating kagabi. Galing sa trabaho, kaya sabay-sabay po natin tingnan kung magandang lahi po ba yung nabili nila. Yun po at malapit na po tayo. Yun, nakikita ko na. Dito kasi nilalagay ni Papa kasi merong masisilungan dito, maraming puno. Hindi pwedeng mainitan yung kalabaw kasi hinihingal sila. Ito na po yung mga kalabaw ni Papa. So yung isang yan, yan po ang kalabaw ni Papa. Sobrang laki na niyan. Hello. Yan, sobrang bait niya. Buntis po siya at malapit ng manganak. This week o second week na ng October. So ito naman, yung maliit. Binili to ni Papa. At ito po ay isang babae. At ito na po yung nabili ni Papa na kalabaw. Ito po ang bago naming kalabaw. Nabili po niya ito sa halagang 46,000 pesos. So binigyan ko siya ng 49,000 at meron pa akong sukling 2,000. At yung 1,000 naman, binigyan niya yung runner namin o ahente. At saka yung sukli, pamasahe na lang nila. So sabay natin tingnan kung lugi ba kami.
Sa tingin ko hindi naman kasi mataba naman siya. At ewan ko nga lang kung buntis to kasi medyo malaki yung tiyan. Hindi naman sinabi ng may-ari na buntis ito. Tingnan na lang natin sa pagkalipas ng ilang buwan. So sana nga buntis siya para swerte tayo sa pagkabili ng 46,000 na ito na kalabaw. Okay po, lapitan po natin siya, hipuin kung mabait ba. So ito, nahihiya pa po siya kasi nanibago siya sa atin. Ito yung naisipan ko na bilhin at alagaan kasi hindi mo na kailangan gumastos ng pera, bumili ng feeds, dahil ang gagastusin lang natin dito ang lubid na itatali sa kanila. Dahil sa nakikita ko, sobrang mahal ng presyo ng kalabaw ngayon. Kasi yung ibang lalaki dyan na kalabaw, sobrang mahal na, nasa 80,000 na yung iba. At sinabi ko kay Papa na babae ang kailangan naming bilhin kasi kailangan namin magparami ng kalabaw. Ito naman yung kalabaw ni Papa na malapit ng manganak this month, October 2023. Madadagdagan na naman yung kalabaw namin dahil meron pa kaming isang kalabaw na pinakupkop sa kakilala ni Papa. Dahil hindi niya na kayang alagaan lahat, kaya naisipan ni Papa na ipakupkop na lang sa kakilala niya. At nadagdagan pa ngayon kasi bumili pa tayo ng isa pang kalabaw. Siyempre hindi ako bibili kung walang katulong si Papa sa pag-aalaga nito. Nandyan naman yung kapatid ko na lalaki na tutulong kay Papa. Dahil huminto na sa pag-aaral, iwan ko kung bakit. Hindi na namin siya pinag-aral kasi ayaw niya na talaga. So wag na nating pilitin pa. Ito na po, ginugupitan na po ni Papa yung bagong kalabaw namin. Kinukuha yung buhok na pula. Ewan ko kung para saan yan, kung bakit tinatanggal yung pulang balahibo ng kalabaw. Siya po yung ama ko na masipag. Siya po ang sumusuporta sa lahat ng aking mga desisyon sa buhay o sa pagnenegosyo. Ito po ay simula pa lang sa ating mga pangarap. Kailangan natin simulan. Huwag lang tayo sa puro plano. Kailangan rin natin dumiskarte sa buhay para maabot ang ating mga pangarap. Dahil kung hindi ka gagalaw, yung pangarap mo ay pangarap na lang. Hindi mo maaabot dahil hindi ka naman dumidiskarte sa buhay. Kahit na wala kang pinag-aralan, kung hindi ka man degree holder, kailangan mo pa rin dumiskarte para sa mga pangarap mo. Katulad ko na magsisimula pa lang para sa pag-abot ng aking mga pangarap. Kailangan kong dumiskarte kaya nag-alaga ako ng mga baboy o biik at bumili ng isang kalabaw. Kung gusto mo talagang umasinso ang iyong buhay, huwag ka munang bibili ng mga bagay na gusto mo. Katulad na lang ng mga gadgets na bago ngayon, o di kaya mga motor. So huwag na muna, pas muna tayo dyan. Kailangan muna natin mag-invest ng pagkakitaan ng pera para maabot natin ang ating pangarap para sa ating mga pamilya. Sa mga viewers po namin dyan, paki-comment lang po kung lugi po ba kami sa aming nabili na kalabaw sa halagang 46,000 pesos.
Talam. Kung mag-aalaga ka ng mga hayop, kailangan mo talagang maglaan ng oras sa kanila. Mahalin mo sila at huwag niyong pababayaan dahil sila yung mag-aangat sa iyo balang araw. So hanggang dito lang muna po tayo. Maraming salamat sa mga nanonood dyan. So hanggang sa muli.